Magluluto tayo, guys, ng kagikit, pastil. Nilagay ko na dito sibuyas, bawang, luya. Tapos nilagyan ko ng chili para mahanghang. Dalawang manok pala ang niluto natin dito ng pastil. Maglalagay ako dito ng Maggi cubes. Ayaw ko gumamit ng Ajinomoto. At siyempre black pepper. Lagay ko lang dito garlic, sibuyas, ginger, tapos green chili na pangpahanghang. Ganun lang, paprika powder at saka black pepper at saka Maggi cubes. So, ganyan, mimekos-mekos lang natin. Saka natin ilagay yung ano, sibuyas ng dahon kasi mabilis lang yung ano, masunog. Lagay ko na pala yung dahon ng sibuyas, guys, para sabay na masunog. Mag-brown ng manok. Sabay na sila. Madali lang naman ito maluto. Saka lang ako maglalagay ng toyo. Pag malapit na, pag masyado na brown itong manok. Alam mo, mahirap din magmekos-mekos pag ano, nakahawak yung kamay mo ng kamera. Dahil ganito na siya, guys, malapit ko na yan lagyan ng toyo. Ganito ang way ng ano, Muslim na pastil. Yung iba gumagawa ng pastil, nilalagyan ng sugar. Tsaka maraming mantika dahil ilalagay nila sa bote para sa business yun. Pero ito kasi kakainin lang sa bahay. At saka ito yung original ng pastil. Ganito na yung color niya, guys. Lagyan na natin ng toyo. Silver Swan pala ang gamit ko dito. Kahit ano naman toyo, pwede naman eh. Pero mas masarap yung Silver Swan. Konti lang muna ilagay natin na toyo. Baka maging masyado salty. Guys, malapit na maluto. Ganito ang kagikit na original, guys. Walang mantika. May mantika pero konti. Hindi yung mantika na may, hindi yung lumalangoy sa mantika. Kasi yung iba kasi binibenta nila, nilalagay sa bottle. Para tumagal yung ano, pastil, kailangan talaga na maraming mantika. Ito kasi pwede naman kasi sa bahay lang kakainin, kaya, pero pwede rin ito magtagal. Kahit buwan, okay lang. Dahil ganito na siya, guys, luto na siya, guys. Kaya tanggalin na natin sa apoy para makakain na ako. Gutom na ako talaga. Alas 8 na dito, wala pa akong lunch.